Hello guys! Welcome to my channel. It's me, Mafe Purple Uk guys. At today's video guys ay ituturo ko sa inyo kung paano nawala yung aking melasma or freckles or hyperpigmentation guys, at yung nasunog sa araw. Ayun guys, hindi talaga ako nawala ng pag-asa. Nag-try ako ng mag-try kahit anong mga product. So, let's start. So, ayun lang guys. Ayan, normal camera tayo, no filter. So, katatapos ko lang maligo at naghilamos na ako. So, ang ginamit ko guys sa paghilamos, una, twice akong gumagamit nito. Itong tea tree. Ayan siya guys, yung exfoliating face scrub. So, gagamit tayo nito ng twice a week. Pag after natin mag-scrub, ifa-follow natin ng banlawan natin, then ang kasunod ay maghilamos tayo nito. Itong CeraVe Hydrating Cleanser, ayan. So, after that, kapag malinis na, anuhin lang natin, patuyuin natin ng towel. So, mahirap guys kasi nandito ako sa, <laughs> nandito ako sa ano namin, sa kaliligo ko lang kasi. So, nandito ako sa bathroom. So, ayun, kapag ano, ito ang ituturo ko sa inyo guys. Nag-try ako. Pero sa inyo guys, kung hiyang lang kayo, pero ako, nahiyang ako, kaya gusto kong isi-share sa inyo kung ano yung nakawala sa aking pikas or melasma, yung tawag nila. Kasi nag-try ako guys ng iba't ibang product. Wala pala yun guys sa mahal or ano, nasa hiyang sa ating mukha. So, yan ang ginawa ko. So, kukuha tayo ng cotton. So, ayan guys, ito. Nag-try ako nito guys. Eskinol. Alam mo kung ano yung nilagay ko dyan? Nilagyan ko ng vitamin E. 5 capsule guys, nilagay ko dyan. And then, ginmix ko. Tinry ko lang guys. So, ayan, maglinis tayo muna. Para maturo ko sa inyo yung aking cream na ginagamit. So, ayan, maglinis muna tayo guys.
Ito lang guys ang aking nililinis. Cleanser day and night. So after that, ayan, mukhang clean na siya guys. Ang isusunod natin ay, ito naman guys ay, ginagamit ko to dahil mayroon nga akong melasma dati. Pero sa awa ng Diyos guys, nawala na. Natural camera to guys, walang filter ngayon. So, ayan, gumagamit ako ng niacinamide, ayan. Ayan, twice a week lang din ako gumagamit nito. So, i-ano natin dito guys. Lagay natin. Yan. And then, irarab-rub natin dyan guys, oh. Yan. And then, hintayin natin guys mga 10 minutes na mag-dry siya. Ang kasunod nito guys ay ang ating, sa mga may melasma or Pekas, ayan, need natin gumamit ng vitamin C or kahit anong serum guys. Pero yung sa akin, kaya ito guys ang tinuro ko sa inyo, ito, dahil ito ang ginagamit ko, ayan o. Nivea Luminous Anti-Dark Spot. So, ayan siya guys. Dahil may anti-dark spot na siya, pero serum siya guys, serum. Ayan, nabili ko lang din ito sa Boots. Hindi ito guys sponsor ah. Inano ko lang sa inyo. <laughs> Pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung ginagamit ko. So, mayroon itong, ano guys, Luminous Day Fluid. Ayan. Mayroon na siyang SPF 50. Next na vlog ko guys, ituturo ko sa inyo dahil pang day ito. Ito, pang day. So, hindi natin yan magamit ngayon. Kasi ano tayo, night, ano, panggabi tayo ngayon. Ayun lang guys, lagyan natin yung dito sa noo at dito sa cheeks. Then, irarab natin.
So, ayun na guys. After that, stay natin ng 10 minutes. Hayaan natin ang massage, massage guys. So, ready na sa next na ilagay natin guys. Ang cream ko guys na ginagamit, ituturo ko sa inyo. O to, night cream ito. Ay, oil siya guys. Ayan. Ayan ang aking cream. At mayroon din to siya guys, pang day. Ito naman pang night. So, nabibili ko ito siya guys sa online. Pero mayroon na nito dito sa, kaya sa mga friend kong dito sa UK, kung gusto nyong i-try, mayroon na nito sa Filipino shop dito sa Earls Court. So, ayan guys, kukuha lang tayo. Ay, mali pala yun. Ang naano ko pala guys, <laughs> nabawasan ko na. Ang ano nito guys, ang kulay niya ay medyo, ano siya, yung ganyan. Ayan o. Wala na kasi nagamit ko na to guys. Nag-start ako gumamit nito ay itong, since na nasunog yung mukha ko nung nag-beach kami. Ang dami yan guys dito. So, ayun. Hindi ako nawala ng pag-asa. At tinry ko. So, lagay lang natin dito. So, ayan guys, well done. So, ayan guys, ang aking night beauty. Ano, <laughs> ayan. Ayan lang guys ang aking skincare sa gabi. Ayan. Bago tayo matulog, kailangan natin guys, kahit anong pagod natin, kailangan nating maglinis ating mukha. So, ayan lang guys. Then after that, maglagay lang ako ng lip balm. Kasi ang dry ng ano ko guys, lips. Lip balm para hindi mag ano. Kasi winter na dito sa amin guys. So, So, ayan lang guys. Sana nakakuha kayo ng tips sa ano, para sa inyong mga, sa may mga melasma dyan, or freckles, or nasunog yung mukha nyo guys. Ayan. No makeup yan. Ayan. Dahil katatapos ko lang sa trabaho, so kaliligo ko lang. So ayan guys, wala tayong makeup. So tinuro ko lang sa inyo ang aking mga cream. Una, ito, twice a week. Ito naman, ang kasunod niyan, ito. At, uy. At ito ang ating maganda din sa mukha guys. Ito ay nilagyan ko dyan, no? Para huwag nyo i-direct sa mukha guys. Ganun lang. Basahin nyo lang ng tubig, then i-ano nyo na sa... So tapos ang aking toner guys or panglinis, itong Papaya Eskinol. And then ito, lagay natin niacinamide, zinc and booster. Makahelp ito guys sa ating pikas. After that, ito guys ay twice a week din gamitin. And then itong serum natin, huwag kalimutan yan. Ang una, gagamit tayo before ng ating moisturizer guys. Huwag kalimutan gumamit ng serum. Kahit anong serum, kung saan kayo hiyang, basta may vitamin C. So ayan guys. After that, yung aking nilagay na moisturizer, yung night cream ng Ilk. So ayan. Ilk, ayan. So ayan lang guys, naituro ko na sa inyo. So ang next na vlog natin ay yung pang day skincare naman. So ayan guys, sana makatulong sa inyo. Thank you so much sa mga always na nag-support yan sa aking channel. Don't forget to hit like and share. Mafe Purple UK. God bless everyone. Keep safe.